Hello, good morning! Ang video for today ay mga halamang pampaswerte sa taong 2025, guys. Ito ang aking mga halaman sa labas ng aking bahay, guys. Ito rin ang aking mga pampaswerte sa taong 2025. Ayan ang aking mga pampaswerte, guys. Ito ay bamboo. Bamboo, guys. Color yellow. Pero nadaot sa init. Ito naman ang palm. Ay, palm. Palm. Ito naman ay fortune plant. Ito ay spider plant. Saka bamboo. Ayan.
Yan ang aking mga pampaswerte dito sa labas ng aking bahay. Ito ay ang rubber plant. Yan guys, ang rubber plant ko. Ito naman ay money tree. Ganda daw ang dahon guys kapag pito ito. Pag pito ang dahon, maganda daw. Sabi nila. Ito pa rin ang pampaswerte ko nga, bonsai. Ito guys, ang bamboo tree nga bari. Yan siya. Oh. Yan, malago na siya guys. Ito rin ay paxi, ay hindi, bamboo Japan, bamboo. Stick pa. Hindi ko alam pangalan yan. Sa bamboo yan. Yan. Mataas yan, oh, mataas. Mataas yan. Mataas. Bamboo yan. At saka ito guys, ang oregano guys. Oregano. Ito din ay maswerte din sa labas ng bahay guys, ang oregano. At saka magkasama sila ng ahos at saka luya guys. Ilagay sa may gate sa pintuan. Ito ay sili guys, oh. Sili. Nilagay ko dito ang sili. At saka tanglad guys. Ito guys, ang tanglad. Maswerte din sa labas ng bahay guys. Ito siya. At ito naman ang variegated nga bamboo.
Ito guys ay forever, forever rich plant. Ito guys ay maswerte din nga halaman guys. Ito ay swerte daw sabi nila. Inilagay ko ito sa labas ng aking bahay guys, ang forever rich. Yan siya oh. Ang kanyang kulay oh. Guys, thank you for watching guys. Ay, thank you for watching. Salamat sa lahat na nanonood dyan. Salamat sa mga friends ko dyan. Sa mga suporta niyo. Daghang salamat sa nga tanan.